Uy, mga kachismis! Bakit nga ba ang daming intriga online, di ba? Simulan na natin ang kwentuhan. Nagumpisa ang gulo nang i-post ng ex ni Anthony Jennings yung mga private messages nila sa Instagram stories. Siyempre, agad na inakusahan si Anthony ng pambabae. Tapos, umamin si Maris Racal na nagkamali siya kasi naniwala siyang single si Anthony. Nagsorry naman siya sa lahat ng nadamay sa isang video. Sumunod naman, naglabas ng maikling video si Anthony, mga 22 seconds lang para humingi ng tawad dun sa dalawang babae. Maiksi lang, di ba? Pero sapat na ba yon para mapatawad siya? Sa gitna ng mga pangbabash, pinagtanggol naman si Maris ni Direk Benedict Mique. Sabi niya, mabait at maayos naman daw katrabaho si Maris at dapat bigyan ng second chance. Naging trending din yung pagkakapareho ng pangalan ni Maris Racal at nung news anchor na si Mariz Umali. Sa Reddit, nagpost si Maris na ipagdasal daw natin yung mga involved sa issue. Pero siyempre, apektado ang career ni Maris. May mga nawala siyang endorsements, pero may mga brands din na nanatili sa kanya. May isang skincare brand pa nga, nagpost ng mensahe ng pagpapatawad kay Maris. So ano sa tingin ninyo, mga kamarites? Dapat ba silang bigyan ng second chance? Mag-comment kayo sa baba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang updates.